Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Saan ba nanggagaling ang Moral Foundation? At ano ba ang Moral Foundation? Ang Moral Foundation ay ito yung tumutulong sa ating i-determine kung ano ang tama at mali. Sinasabi natin na sa mga bawat religion natin nanggagaling ang moral foundation. Pero hindi natin namamalayan na merong mga hindi naniniwala o walang relihiyon ay alam kung ano ang tama at mali. At samantalang meron naman na deboto at relihiyoso pero tila baga hindi alam kung anong tama at mali. So, ilimiin natin kung ano ba talaga ang totoo. Kasi kung babalikan natin ang kasaysayan, no, ng relihiyon, huwag ko nang isali ang lahat ng relihiyon dahil masyadong malawak, no. Doon na lang ako sa ano, no, sa panahon ni Abraham dahil ang ano, no, ang Jewish religion ay root ng ano, no, ng Katolisismo, Kristyanismo at Islamic religion, no. So at least medyo malawak-lawak yung ano, yung sakop, no. So hindi ko na ibabanggitin yung Buddhism dahil marami rin yan eh. May Zen Buddhism, may Tibetan Buddhism, at Hindu paganism, Taoism, Shintoism, Shamanism, etc. etc. No? Pero ano, no, pero with regard sa religion, no, ako tolerant ako. Kaya lang tolerant ako dahil alam kong malaking tulong ang bawat relihiyon sa ethical journey natin, no. However, no, hindi ang relihiyon ang pinanggagalingan ng moral foundation natin. So, itong ano, no, ibabalikan natin ha, yung panahon ni Abraham. Sige. Si Abraham ang sinasabing parang ama ng lahat, pati ama ng relihiyon natin, no? Relihiyon natin lahat, ama ng monotheism, di ba? So noon, grabe, laganap ang paganism, no? So ang ama ng monotheism. So ngayon, si Abraham, no, walang nabasang Biblia. Si Abraham, walang nabasang, walang napanood na TV, walang napakinggang preacher or pare, pastor. Si Abraham ay wala ring mga ano, mga nababasang libro. So imaginein mo, no, kung ikaw si Abraham sa panahon ngayon, nandoon ka sa wilderness, no? Sa disyerto. Tapos eh biglang may kakausap sa'yo. Halimbawa ako, si Abraham, no? Sa panahon ngayon, biglang may ganun. Sasabihin na, "Mike Anyayahan.
Ba, eh, siyempre, di ba? Anong magiging reaction ko? Anong natural reaction ko? Bilang nilalang, no? Na katulad ng mga hayop. Magugulat ako, matatakot ako, di ba? Kahit nga yung mga aso o pusa, di ba? Pag merong marinig na boses na kakaiba, di ba? Kita mo, matatakot. Tatakot ako. At dahil sa takot na yon, magiging apprehensive ako. Maingat, di ba? Tapos, ito sasabihin sa akin na ganito ang aking gawin, ganyan. <coughs> Ngayon, bakit ako nakumbinse na tama ang mga pinapagawa sa akin at bakit ko sinusunod ang pinapagawa sa akin? Dahil ako nga si Abraham, di ba? Dahil meron na akong buong buo at maayos na moral foundation. Na-determine ko na tama ang mga pinapagawa sa akin. Diba? Kahit gaano kahirap, pero nakita ko tama ang pinapagawa sa akin. So, paano ko nasabi, di ba? Kasi, nung sa istorya, no, bago pa makausap ni Abraham ang Diyos, di ba? Hindi naman siya talaga yung masamang tao eh. In fact, di ba? Very kind siya, no? At makikita mo na yung ano, yung distinct na magandang pag-uugali niya kumpara dun sa ibang tao, di ba? So meron nang nagsasabi kay Abraham kung ano ang tama at mali bago pa niya makausap ang Diyos. So, hindi siya yung parang baby na tinuturuan ng Diyos Ama na, Abraham, ngayon, nagkaisip ka ngayong araw na to, eto ang tama, eto ang mali. Di. Nandyan yung ano eh, pinapipili pa si Abraham kung gagawin niya o hindi. So, ngayon, yung pagsunod ni Abraham, oo, tama, takot, takot sa Diyos. Pero meron na siyang moral foundation. At ganoon din si Moses, no? Si Moses, di ba? Bago ang Ten Commandments, may edad na siya nung nakuha yung Ten Commandments. May maayos na moral foundation na siya. Kaya nga pinalaya niya yung mga fellow ano niya eh, Jews, di ba? Kasi, di ba, inaway niya tong sila ano, no, tong pamilya niya dahil inaapi yung mga ano, yung mga fellow Jews niya. So, may maayos na siyang moral foundation. At saan nanggagaling yon? Hindi doon sa religion eh. Reason.
May healthy na pagkatao yung mga taong ito. Merong mga ano, merong mga may maturity ang taong ito. Kaya tayo sa bawat relihiyon natin, no, maging ano tayo, maging bukas ang puso at isipan, no? Hindi lang sa relihiyon natin, kundi sa lahat. Especially pagdating sa ano ang tamang landas na tatahakin. Dapat bukas ang isipan natin na hanapin ang tamang landas. Pag sinabing hanapin ang tamang landas, wala pa, hahanapin pa lang. Hindi nakalatag na. Hindi sinasabing ako ang daan. Kasi ikaw rin ang magde-determine kung yung sinasabing ilaw eh talagang ilaw sa tamang daan. Ikaw pa rin ang magsasabi kung ang ilaw na yon ay nandoon sa tamang daan. Di ba? Kaya sa susunod na malilito ka kung tama ba o mali ang isang act, gamitin mo ang utak mo at ang puso mo. Pangunahin yan. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.